Bibilisan mo.
O, tara na kasi, ano, ano pa.
Oo. Ayun, mga ka-Wonder, andito na naman tayo.
Sa station, alam niyo.
Kasi, kailangan ni Wonder Daddy ng panlinis ng sasakyan niya.
Eh, panlinis sa motor ko kasi, alam mo naman, oh.
Oo. Kaya nga.
Oo.
Kasi di ba laging umuulan?
Pati yung motor ko, tsaka,
Oo.
e-bike.
Oo.
Kaya kasi, ano, ito, be.
Hello, sir.
Saan?
Yes
Thank you, ma'am.
Hello, ma'am.
po, hello.
Ayan.
Anong hanap nila ngayon, sir?
Ano, sana ma'am, panlinis ng sasakyan,
Oo,
Pang car wash.
sasakyan.
sasakyan.
Oh, car wash.
Pang car wash.
Oo.
So,
Eto, sir, yung aming car shampoo.
ito car shampoo.
Ayan.
Yes po, sir.
Ah, okay.
Car shampoo.
Pwede na yung shampoo, Bino.
Oo.
Pero marami pa siyang ano, ito. Ano to, ma'am? Pang,
Degreaser naman, sir. Pang makina naman.
pang makina. Tapos ito, pang wax, pang shine.
Para yung mga pang wax. Ayan. Pang shine naman po siya. Yes.
Ito yung presyo niya, ma'am?
Yes, sir. Per ano po yan? Per gallon naman po yan.
Per gallon na.
Pero sa mga consumer natin, sir, eto, may mga small sizes naman po.
Ah, mga small sizes din.
Ano po bang hanap nila?
Ah,
Aside sa shampoo?
siguro, gas. Ito na ako, ma'am. Okay na to.
Ayan. Yung malaki na,
Oo.
O, ayan, be.
sir.
Kinuha na.
Pang matagalan.
Ah, kinuha na ba?
Oo.
Oo, para isa.
Kuha tayo isa.
Kasi, be, mas makakamura ka. Alam ko, mas makakamura kapag galon.
Pag malaki. Oo.
Oo.
Tapos ito, ma'am.
And,
Ano to?
ayan, pang degreaser natin.
Panglangis-langis. Kasi yung motor ko, be, yung, di ba, bagong gawa yung motor ko din.
Yes, pang.
Oo.
Pwede sa motor ko, ma'am, ano?
Yes po, pwede po.
Yung sa makina.
Pang bike, pang motor, pang car.
Pang bike. Oo. Sige, ma'am, itry natin to.
Yes po, pwede try. Ano bang hanap mo?
Ito, try, ito?
Fire black.
Tire black sa gulong, be.
Pang
Oh.
Para magkintab-kintab yung gulong mo.
Kintab-kintab.
ano bang hanap? Pang wax niyo, sir.
Ano pa?
Pang shine.
Ah, pang shine, sige.
After shampoo. Baka
Yan.
Ah.
gusto niyo pong itry itong magic wax natin.
Ito, magic wax.
Ayan.
Oh, sige.
May Carnauba na yan, sir. Pag in-apply nyo, hindi didikit yung mga mulmul ng microfiber natin.
Ah, dudulas lang siya.
Dudulas pa. Yes, mga alikabok.
Mukhang maganda siya, be.
Try nyo din yan, sir.
Oh, sige. Teka, magkano yung ganito?
180 po yung ganitong size natin. 250 ml.
Ah, 250 ml, 180.
Yes.
Tapos dito,
At, yan, sir. 520 naman yung galon, sir.
ah, mas makatipid pala, may pag galon.
Grabe parang, oh, makatipid pag galon.
Pero mas okay, be, okay din mo pang
Try nyo.
Oo.
try natin.
Oo.
Ayan, sige. Ito na lang, ma'am.
Yes, sir. Okay.
Oo. Oy, nga pala, matanong ko lang, no, eh, paano pag nasa ano ako, kasi meron akong kapatid sa Negros, ma'am.
Ay, Negros, sir. Ang layo.
Oo nga, layo.
<laughs> Taga Negros po. Available po mga to, sir. Mga Fabs product natin sa Shopee tsaka sa Lazada.
Ayun, be, available.
Ah. Kumpleto nga sila, be.
Uy, baby ko.
Hindi ka mahihirapan.
Hindi ka mahirapan. Bukod sa panglinis, meron pa silang dishwashing.
Oo.
Ayan.
Thank you, Emma.
Ay, thank you daw, baby ko.
Ay, okay na yan, ma'am.
Okay na po?
Sige. Ano be? Eh, itong, ay, di ba sabi mo, marami pa tayong order nito.
Oo, be, kasi ang daming nagpasabay. Oo, kuha tayo ng isang ano, yung Top Bright Superb.
Nagpapasabay.
Ang daming nagpapasabay.
Ma'am, ito daw.
Ayun, oh.
Ganun ulit, sir?
Ay, ito.
Naubos ba kaagad?
Ubos na agad, ma'am.
Oo.
<laughs> Sold out kaagad?
Ang daming nagpasabay po.
Kasi alam mo ba kung anong sabi nila? Ang ganda daw ng dishwashing, tapos yung presyo pang masa.
Ano sabi nila? You? Yeah?
Kaya ang dami nag-order.
Quality.
Oo.
Oo, kuha pa rin ng isa. Ay, wala silang ano, be.
Ang daming
One dozen po ulit.
Oo.
Ah, okay.
nagpasabay, be.
Sige po, sir.
Ah, sige.
Ang daming nagpasabay na kapitbahay natin.
Daming nagpasabay na kapitbahay.
Oo.
Ayun.
Kaya kuha tayo ng isang ano, yung bundle.
Isang bundle lang.
Oo, isang bundle na.
Isang bundle nito, ma'am.
Mm.
Oy, B, ang dami pala na pang-refill pa, oh.
Tapos, oo, mga refill yan.
Alam ko, mas mura man pag refill pa, no?
Yes, sir. Instead na yung selling price natin na 36 pag may lagayan, 22 pesos lang.
Oh, grabe naman.
Oh.
Yes.
Pag ganito, halimbawa ito isang piraso, meron akong lagayan.
Oh.
Yes, sir. Dalhin nyo lang 22 pesos.
Di ba ma'am, dalawang klase yung ano nyo, yung superb tsaka yung premium.
22 pesos na lang.
Magkano naman yung premium kapag refill?
Premium, yes, ma'am. 30 naman, 17 pesos lang. Yes, napakamura.
Ah.
Eh, paano man pag ano, pag wala akong lagayan na may nakalagay na top right?
Oo.
Kahit na hindi yung basyo namin, sir, any container, basta malinis.
Ah, any container, babe, basta malinis.
Mm.
Pwede.
Yes, sir, i-recycle natin.
Ah, kasi minsan iniisip ko, baka mamaya pag walang sticker na pwede, pwede pala.
Okay, ma'am. Kahit, opo, pwede din, sir.
Pwede pala, be. Walang problema.
Oo, walang problema.
Ah.
Be, may nakalimutan pala ako.
Oh. May nakalimutan ka.
Oo, kasi ito pala, oh.
Ano yan?
Kasi ang dami ring nagpasabay pa. Buti na lang.
Dahil, oh.
Kundi baka pagalitan ako ng mga nagpasabay.
Kaya nga magagalit sa'yo yun. <laughs> Sabi ko sa'yo.
10, be. Di ba nung nakaraan, kumuha ulit ako dito ng magkano yun, ma'am?
10 dyan.
20, ma'am. 20 na.
20 ba yung kinuha ko na ganito?
Ay, no, 30. 30.
30 ba?
Oo, ma'am.
Ah, 30.
Ah, alam ko lang ba?
Hindi, parang 10 lang. Oo.
<laughs>
<laughs>
Parang yung ano yata yung, oo, yung dishwashing ata yung ano.
Sako.
Yung marami.
10, ma'am.
Ay, tulungan na kita, ma'am. Ilan ba, ma'am?
Lima.
Sige, ma'am.
10.
Dito na.
Ayan, 10.
Mabigat. Ayan, 10 kilo na naman.
Ayan. Lima to, lima.
Oh, ayan mga ka-Wonder, may dagdag si Wonder Mommy nyo.
Mm-hmm.
Ayan. Ito na pa yung order natin, be.
Okay na. Okay na.
Oo.
Ayan, mga ka-Wonder, hanggang sa muli natin pagkikita. Abangan po nyo pala yung gagawin ng Wonder Family. <laughs> Di ba may plano ka?
Oo.
Ayun.
<laughs>
Abangan nyo mga ka-Wonder. See you sa ating next vlog. Bye-bye!